Sigurado to si Lala, Nika, mabibili to.
Kay ano, at videohan mo kay Meme.
Oo, di. Video call mo nga siya.
Kung mag-ano muna tayo, mag-vlog muna ulit.
Ito talaga yung ano. <laughs>
Lala pa naman na tayo dyan.
Enter tayo ng
Eh, nakita mo na Nika, kung saan saan kami umiikot pag bumabiyahe.
Philippine Ceramics.
Lalayo.
Layo, Nika.
Good morning, ate. Sisi ka pwedeng anuhan. Ito, mga kahandi. Ito, mga kahandi.
Good morning, kuya. Maano ako? Pa kuhaan ko yung inyong ano, pwede. Wala si ano, si Emmy? Kasi doon pwedeng anuhan, interviewin.
Ano ko yung camera.
Ito ang kanilang ano. Ano si kuya? Kaya, ano.
Ito, one seventy-five high pag may ilaw na daw.
Kaya wala, wala man ma, ano, ma-interview kung paano ma- ma-produce. Walang mapa, pwedeng kausapin.
Sorry po, mga po alam na ano, officer po.
Ha?
Bakit po? May mag-interview po ba kayo?
Para ma-vlog natin ma maraming pumunta.
Ay, kasi ano?
Wala si Emmy? Nag nagdigdi na baga kami ng sarong ano pa?
Ano po?
From the from raw material, sino ang pwedeng interviewin? From raw material, pag-produce, ha?
Gawos ko intrahan. Ano nga dahil pangako niya sa mga luma kong kunin dyan.
Si daw pwede. Manoy, pwede magpa, ano? Yung from the start of raw material, down to ano. Si, si daw pwedeng kaulayon.
Ah, yan, andyan po yung chairman namin.
Si daw.
Ah, andyan po si Salim Corin.
Sisay?
Salim Corin.
Talin saan?
Diyan po dyan sa lima.
Mapaano?
Hindi bumili ko kalayo ito. Yun, order ito. <clears throat> Dahil sa pinipig lista. Kung lulutuan mo ito, ano, pinagtagpo-tagpo.
Wala man. Kahit sisay na lang.
So, officer po, officer. Ito po, officer po ito.
Sisay.
Naka-t-shirt na white.
Ah, siya.
Yan po, pwede po yan.
Ate, pwedeng makaulay?
Ikaw, nalin sa isang ano.
Invite natin yung mga viewers natin. Pwede tayong mag, ano, mag, uh, from the start, raw material, magpaano.
Ya, ta si ano, president dito sa bago bakit pas pas.
Para maano natin, ma-encourage natin yung mga ano.
Na. Bakit sa ano, madam? Sige akong abo.
Start sa lang. Yan dyan, oh, mag-start tayo sa raw material, then clay. Clay processing area. Mga kahandi, pakita natin yung mga raw material kung paano nila sila gumagawa ng mga pots, jars. Ate, ito ano to?
Ma'am, ito po, bali yung ano, raw materials namin, yung clay, bali dito po yun, kaso konti na lang.
Ala, asan yung... Mm-hmm.
Tapos, yung from raw materials, ilalagay po yan na clay dito sa, ano po, sa machine, sa machine dyan po.
Saan po? Ano po tawag dyan?
Sa, sa clay, nasa clay processing. Basta po ito, filter press na po ito.
Clay pro. Ah, filter na ito. Dito, yung raw material na ito, nilalagay natin dito.
Yun yung makina. Yes po.
Tapos, it's, uh, ano,
Nag, i, i, ipapa, eh, ano niya po yan, ipa-process nito para maging refine po.
pa-process niya until, mag, until maging refined. And then,
Dito na po siya sa ano, sa filter press. Ito po ang tawag nito, filter press.
ano po tawag dyan, ate?
Filter press.
Filter, filter plant.
Press.
Tapos, from there,
Ah, papunta na po dito yung ano, yung clay.
yung clay nagiging, dito na siya.
Dito na po sa pag-clean. Dito na po. Bali, dito na siya lalabas.
Diyan na siya lalabas. Yung clay na na-refine.
Opo. Opo. Na-refine. Tas, ganito na po ang itsura niya.
Ah, so ito na ang magiging itsura.
Ay, ganyan na po. Naka-cylinder type na po yan.
Nakasealed na siya.
Tapos,
Tapos niyan,
after po niyan, yung mga ano, mga individual producer, bibili po sa association ng clay. Saka po nila mag, ano, gagawa po ng mga pots, ng mga jars, apo, designer na.
ng mga pots, jars. Uh-huh. Okay, so ikutin natin.
Bale, dito na po yung sa throwing process.
Yung,
Throwing. Ayan po, mga ano na po yan, na-design na po yan.
uh-huh, ayan, ito.
Dito po yung sa ano, sa
Yung proseso na.
throwing. Opo.
Yan, mga kahandi.
Ito po may gumagawa, ma'am.
Ah, dito na siya ginagawa.
Yan, si, si sir nagde-design.
Dito ginagawa, pinaprocess yung
Yan po, yan po, nag-ano na po yan sa pag-drawing.
pag
Cleaning na po yan, bali pang pangalawang process na po yan.
ah, cleaning.
Yung sa pag-throwing, wala pong gumagawa.
Hanggang magmabuo siya. Ayan o, mga kahandi o.
Ay, pag natapos po, yung ganito na po.
Oh, pag natapos na siyang gumawa niyan, ayan. Ito na po yan. Ito na po. Yan na. So after this, ate, saan na?
Pigkatingan iyan.
So, saan na siya?
Pagkatapos po, doon na po ma'am. Kaso wala po yatang nag, ano, cutting, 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 cutting design na po.
So, until finished product na siya, ate? Dinidesign na. Saan siya dinidesign?
Opo. Ang,
Sino nagdi-design, ate?
um, dito po yung sa working area.
Dito. Ah, ito ang working area.
Kaso wala po. Oh. Pag nakatapos po ng ganun, ang designing na yung sa ganito.
Ito pa lang yung working process. Ginawa na nila.
Ganito na po, after po noon, dito na yun.
Dinidesign na na. Ito.
Opo. Ganyan na po, kasi po padyay ba ganyan.
Mm-hmm.
Ganun na po ang ano niya.
Ito na.
Tapos painting na po. Ah, ano pa pala, pagluto sa oven. Pag, nandun po ma'am.
Saan ang oven?
Pag ganito po, ano pa po siya, hilaw pa.
Hilaw.
For ano pa. Pag ganito na po ang ano, ano quality ng ano niya, naluto na po, galing na po sa oven.
Luto na yan. Ito hilaw pa.
Yes po, orange po.
Okay.
Nag-orange na po. Tapos painting na po.
And then painting. Ito mga candy. Painting na siya. Ayan na. After painting, ah, sa display area.
Doon na po sa display area, ma'am.
Okay.
Ah. Dito na tayo sa ating magagandang product.
Ito ay yung may mga kulay finished product na to.
Yes po. Yes po, ma'am.
Ito, ito, ito.
Apo.
Ito, oh, mga kahandi, this is a finished product. Magayon. Maganda. Oh. Tignan mo, oh. Ayan, oh. Ayan ang mga finished product na nila. Mm. Dito yan sa loob, bago ilabas sa display room. Ayan, oh, mga kahandi, oh. Magaganda. Ito mga kahandi, ano to? Uh, pag dinala ito sa mga mall, mahal na po ito. Ito. Ate, nagko-cost ito, ate. Wait, ate. Ito po, nagko-cost na ito ng, nagko-cost na siya ng magkano? Ito, oh, mga kahandi. Ayan po, mga finished product. Oh, ayan. Per set dito, ate, magkano? Ha?
eight seventy-five ang Oo, tatlo na po.
Tat, ang kadit? Ah, tatlo na. Eh, ang eight seventy-five. Oh, mga kahandi, tatlo, eight seventy-five. Pero pag dinala na po ito sa mall, nako, mahal na po siya. Ayan, oh, mga kahandi. Ayan siya. Oh, ang gaganda, oh. Punta na kayo dito mga kahandi sa Philippine Ceramics. Kung gusto niyo po ng mga souvenir, marami din po. Pang wedding, pang debut. Ayan po. Pupunta po tayo ngayon dito sa display room area nila. Dito po makikita nyo ang mga finished product.
Ayan po si Kuya, oh. Ito po ang pina-assemble niya ng... Ayan.
Hello.
Hmm. Hello, Kuya. Hi.
Hi.
<laughs> Ayan po mga...
Nasa pag-design po tayo.
Opo. Ayan, oh. Oh, ayan. Dito po, pinapasok na ang finished product sa display area. Ayan, mga kahandi. Ito na po ang finished product. Ayan, oh. Ang gaganda po. Pwede po siyang souvenir pero pang giveaways, wedding, debut, birthdays, baptismal, lahat po yan. Pag dinala na po sa mall, mahal na po. Ayan po. Oh. Tingnan niyo po mga kahandi. Invite namin po kayo, magpunta na po kayo dito pag nagawi kayo ng Tiwi, Albay. Punta po kayo sa Philippine Ceramics. Dito lang po kayo makakabili ng mga murang jars. Here. Oh. Hmm. Hmm. Pwede po yan ipaano, palagyan ng letters. Lagyan ng mga letters, pang souvenir sa wedding. Ayan po. Ayan po. Magaganda po siya. Mm. Mm, ayan po. Mga pang wedding, debut. Oh. Ayan po. So mga kahandi, go na po kayo dito. Ito po, oh. This is only one six. Oh, one thousand six mga kahandi. two three. Ayan. Oh, ang mura lang po. Mga driftwood nakalagay. Oh, one thousand six. Ito pong maliit, six hundred fifty. Ayan po. Ito pong matatluhan ay one thousand six. Ayan, go na po kayo dito. Ito po, Ironwood. Cost ng three seven. Go na po kayo dito, mga kahandi. Located at Tiwi Albay. Philippine Ceramics. Okay? Mga kahandi. Ito pa po sa labas, marami pa pong display. Ayan po. Oh.
Okay? Mga souvenir items mga kahandi. Oh. Baptismal, ayan. Wedding, souvenir. Ayan, display. Sa mall po, mahal na to. Ayan po. Okay, mga kahandi. Ayan. Okay, mga kahandi. Please share, like, and subscribe. Okay, God bless mga kahandi. See you.